Hi! Nais kong ipabot sa iyo ang aking taus-pusong pasasalamat dahil sa tatlong bagay. Una, dahil sa pagbisita mo sa Manila International Book Fair na ginanap sa S M X Convention Center sa Mall of Asia. Pangalawa, dahil sa pagpunta mo sa mga booths ng Church Strengthening Ministry kung saan naranasan mo ang Book Madness. At ikatlo, siyempre, dahil sa pagdalo mo sa grand launch ng aking bagong libro na pinamagatang Susunod Ako mula sa Hardin ng Panalangin tungo sa Lansangan ng Buhay. This book is all about obedience. Sabi nga ni Samuel, obedience is better than sacrifice. Inaanyayahan kita na bumili ng mga kopya ng librong ito sa major bookstores. At lagi mong tandaan, dahil kay Jesus, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas.